Masod mo nga di pakli di natudok.
Ano ang tanong? May pauras inda tanong ko ng Palawan kay.
Ito po yung palo dito sa meeting, ano?
Oo. Oo.
Matubo pa ito.
Hmm.
Ora problema ini kay pagtanaman mabuhi dayon
Buhi dahil.
Iton pero net katuig tulo.
mga lima una ini.
Lima o di ba giiha eh.
Kaya ang Palawan lima ka tuig.
Mao ka lang
Ito oo.
Makaungkat ko.
makaukaw.
Pero dito, dito nito ni naabat.
Dali kadlaan.
Ingkukuan ko nga kanara Shirley kung gimpapabayda na hindi nira ti Edith.
Na naman kuntang ko.
Kaya suod ko nga bayde kung mayaw kam kay siagot manan adto.
Kay durungan nga ko sang kay kung may galang kwarta, naruya galat kay. Kanugon na sang ko ah.
Kay gibisa hindi na. Pag ako ternos ak balyon ko diyan pero kung di man nagternos.
Kay dapat ikaw kay dara akong kwarta. May madami.
Inay, babalidya ko pag anak balay sa pala Manila kung makaka magkukuha anak diyan pupuyo na.
Hindi mo, kalugarihon nito dito.
Hmm.
Binadyo mo ito.
Oh. Kuan balay nga luma ito hindi kang gin
Eh, paupay mo na ito.
Hmm.
Kain din nga kuan.
Harani sa Novaliches.
Ah, ano ba ito?
Giyago dito ito manoy agot.